<clears throat> Hello guys, good morning. Good morning sa lahat. Uh, welcome to my YouTube channel mga guys. So good morning sa inyong lahat. So dito tayo ngayon sa ating uh, tinatrabuhan guys. So welcome tayo dito. So mag uh, vlog tayo rito sa aking uh, area, sa aking uh, dinudutihan na area guys. So yan no, nakikita nyo mga stock, marami. So yun guys, i-vlog ko yung container van na kakargahan natin ng stock. Ito guys, mga container van yan. At saka yun ng isa, napakyat ko na yung stock. So puntahan, uh, kakarga natin kasi dito kumukuha ng stock yung uh, Palawan uh, area. So lahat na taga Palawan dyan, uh, good morning, maayong buntag sa inyong lahat dyan. So nandito yung mga kargamento ninyo, pang-inom ninyo na beer, nandito na. Kinakarga natin sa container van papunta sa inyo. So ayan guys, oh, ayan, napaakyat ko na. Ayan. So marami tong container van. So yun, nag-request yung coordinator, mag-akyat siya daw. So, so ayan ang coordinator ng Palawan. So ayan na natin, iangat natin. Ikaw magkakarga? Ah, sige sige. So ayun, nasa susunod sa loob yun, magkakarga siya. Coordinator ng container van. So mag-alalay siya sa mga stripper magkarga kasi mahina daw yung mga stripper na bago. Kaya uh, mag-rescue sa napangarga kasi medyo na madalian ng Palawan yung stock nila. Uh, warehouse. So ayan. Mag-umpisa siya karon sa loob ng van. Kakarga mano-mano yan. So ito pa. Ito pa yan, inukarga pa yan sa dito na ayon nun doon, doon sa labas pala nakakamada pa yung mga container van doon. Kasi sa isang sa isang buwan yung uh, plano dito sa dito sa amin uh, fifty container vans yung kukunin nila na stock para Palawan. So ang nakarga namin do halos kalahati pa lang. Mga nasa thirty pa o forty. So may forty pa, may forty pa na container van sa bawat isang buwan na nila na uh, pagkuha sang uh, support ng Cebu ng stock sa kanila doon sa Palawan. So lahat na taga Palawan dito yan kumukuha sa Cebu na inumin ng mga beer. Ayan, maraming stock dito karon. Ayan oh, sa loob. So nag-uumpisa naman sila ngayon guys, nagbabatling sila karon, nag-start naman ng akong beer doon sa brewery. Nag-start naman sila bottling para kasi medyo medyo may bakante ng loob ng warehouse, kaya yun, nag-umpisa naman sila bottling para sa mga customer. Kasi di sa dito Region seven, Region six, Region eleven o twelve, lahat ng uh, sulok ng Pilipinas halos dito kumukuha sa ano, sa Cebu ng mga beer. Kasi dito yung malaking stock dito sa Cebu eh. Uh, malaking panta sa Cebu. So ayan, medyo nakapaglibre tayo guys sa pag-vlog sa aking trabaho. So ayan guys, mararaming mga truck nga ron dyan nag-standby. Ayan. Ayan, loadinganan pa yan. Mga customer yan ang magkukuha ng mga beer dito. So kukunti pa. So dun sa labas marami din. Mayroon din naka-standby doon. So, akyat ka? Sige. Sakay. Saka, sakay. Kasi akyat siya kasi tutulungan niya yung isang coordinator doon sa taas para na madalian tong stock nila kasi tumatawag dito sa San Miguel yung may-ari ng stock. Kaya ito na madalian ng coordinator, tumutulong na lang sa mga tauhan niya na stripper. Kasi parang wala na silang stock doon kasi malakas uminom ng mga foreigner doon sa Palawan. <laughs> Lalo na dyan sa El Nido, Palawan, maraming mga beach dyan. Dyan sa uh, Nara, Palawan, nakapunta ko dyan eh. Nara, Toledo, El Nido, uh, Roxas. Nakapunta ko dyan. Yan.
Lumalabas ang stock, kumuha ng stock dito. San Mig Cola. San Mig Cola. Ayun, tumatawa yung partner na ako eh. <laughs> So yun na guys. Ah, paki-support na lang sa maliit kong YouTube channel ah. So lalong lalo na pala sa mga O F W dyan. Good morning o magandang gabi dyan. O kung saan man kamo sa sulok ng mundo. Good morning and lagi lang tayo mag-iingat sa ating trabaho ah. Ah, lalong lalo na wag natin pabayaan sa si Lord sa taas. Eh, yung ating amo na medyo ah, alam niyo naman kung mabuti silang tao o masama, magsumbong kayo dyan. Magsumbong kayo talaga sa ating malapit na embahada dyan. Magsumbong kayo sa O W A, sa B M W, ah, magsumbong kayo dyan. O kay Sir Raffy. Hingi kayo ng tulong kung medyo, ah, medyo inaapi kayo dyan. Huwag kayo mag-pan kasi buhay nyo nakataya dyan. Kayo mga O F W. So lagi lang tayo mag-iingat sa ating mga gawain. So good luck na lang sa inyo. Paki-support na lang sa aking YouTube channel. So thank you. Bye-bye. Peace.